Yun, nakadali si kuya, oh. Ganun, laki, no? Ang laki huli ni kuya, oh. Ganda pa ng kulay. Oh, ano, no? Ang laki. Ayan, oh. Galing. Nakakatuwa, no? Dami huli nila kuya, oh. Dami rin pala nahuhuli rito.
Tilapia.
Dami huli nila kuya, oh.
Tilapia.
<laughs> Dami ng huli, oh. Malaki, oh. Ay, nakadali din si kuya rito, oh. Banak.
Lumalaki-laki na ng konti.
<laughs> Ayun, malalaki na sa dulo, oh.
Kalilong.
Ayun, isa pa. Nakadali.
Ayan na natin ito rito.
Wala ba, oh.
No. Wala, wala.
Huli.
Dala ba, makadali, sube?
Kadali na ng dalag.
Ang galing, no? Banak, kuya, no?
Sube?
Ah, sube.
Sarap prito yan eh.
Oo, no. Ang galing.
Ano prito? Ano ito naman? Ito, sa ako. Paksiw.
Maliit. Pwede na yan.
Oo.
Pwede na yan.
Dali ulit si kuya. Malaki-laki na rin, no?
Wala, dalawa tayo, hindi tumama.
Putang ina, dalawa, dalawa pala. Para sa inyo tumama eh.
<laughs> Wala ka lang puta.
Ang tuloy niya eh.
Yun, dali.
Wala.
Ang laki, oh. Laki yung huli ni kuya. Walang tilapia, pagkalaki, oh.